Mga kapuso, nararanasan sa Batangas ang malalakas na pag-ulan dahil sa habagat na pinalalakas ng bagyong Carina. Ang detalye sa report ni Hazel Alviar.
Walang humpay ang malakas na buhos ng ulan sa malaking bahagi ng Batangas kaninang umaga. Sa Lipa City, kagabi pa raw nagsimulang umulan hanggang magtatanghali kanina. Pahirapan din ang pagsakay ng ilan dahil iilan lang ang dumaraang jeep at tricycle. Wala namang napaulat na binahang lugar sa lungsod. Malakas din ang buhos ng ulan sa Batangas City. Dulot pa rin ng habagat ang nararanasang pag-ulan na mas pinalakas ng severe tropical storm Carina. Tuloy-tuloy ang paglakas ng bagyong Carina habang mabagal na kumikilos sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa 11 a.m. latest bulletin ng PAGASA, isinailalim na sa signal number 1 ang Batanes, eastern portion ng mainland Cagayan, eastern portion ng Babuyan Island at northeastern portion ng Isabela. Ayon sa PAGASA, posibleng lumakas pa lalo ang bagyong Carina pero mababa pa rin ang tsansa nitong maglandfall. Inaasahang lalabas ito sa PAR sa Miyerkules o Huwebes. Hahatakin din ng bagyong Carina ang hanging habagat na magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa. Sa datos ng Metro Weather, posibleng ulanin ang maraming probinsya sa Southern Luzon gaya ng Rizal, Laguna, Batangas, Cavite, Quezon, Mindoro Provinces, Palawan, Marinduque at Romblon. May malalakas na ulan kaya maging alerto sa pagbaha o landslide. May tsansa rin ng ulan sa iba pang bahagi ng bansa. Hazel Alviar, Balitang Southern Tagalog.